Mga kabusing, naghahunt kami ngayon. Ayan si Bayaw at saka si Pamangkin. Bali, tatlo kami ngayon, mga kabusing. Tingnan natin kung may makita ba tayo. Noong nakaraang hunt namin, mga kabusing, maliliit lang yung nakikita namin. Hindi masyado malaki, hindi namin kinuha. Kaya ngayon, subukan natin. Okay, samahan nyo kami, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Pero kulang lang, mga kabusing. Ayun oh, kawawang gagamba. Kulang yung mga galamay niya, mga kabusing. Ayan oh, Black Panther sana. Ayun. Kinain siguro to ng ibon. Tapos yung gagamba nakatakas. Ayun oh. Yung sa right side niya, mga kabusing, kulang ng tatlong galamay. Yun oh. Tapos sa left side, kulang yung panghuling galamay. Ayan. Hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita pa tayong gagamba dito. Oh, may maliit pa oh. Ayan, maliit yun. Yan. Maliit pa siya, mga kabusing. Tapos yung isa, medyo malaki-laki na to. Ayan oh. Ayun. Hirap maghanap, mga kabusing, dahil yung mga ibang puno, yung mga damo, namamatay na. Patay na lahat, mga kabusing. Ayan oh. Hindi pa nagbabahay yung gagamba. Ayan, kunin natin yan. Okay. Mga kabusing, hirap maghanap ngayon. Ilang oras na kami dito. Tapos yung mga nakita namin, ganito lang kalaki oh. Ayan, mga maliliit. Dahil siguro sa sobrang init, mga kabusing, yung mga gagamba hindi lumalabas. Ayan, dito. Pawis na pawis na kami, wala pang nakita. <laughs> Magpakita na naman kayo. Okay. Baka may makita tayo mamaya, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba. Ayan.
Pero TM lang mga kabusing. Hindi pa masyado malaki oh. Yan, nakatiklop. Dahil siguro sa init mga kabusing, yung mga tamang sukat na gagamba hindi lumabas. Ayan oh. Ayun. Ayun. Hindi masyado malaki mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Kulang siya sa sukat mga kabusing oh. Ayan. Hanap lang tayo ng tamang sukat mga kabusing. Hindi tayo kukuha ng ganun kalaki. Sayang. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong bahay dito ng gagamba. Nasa baba lang mga kabusing, pero walang gagamba. Ayun oh. Yan. Saan kaya yung gagamba? Baka kinain to mga kabusing ng ibon. Tingnan natin dito. May nakabalot dito mga kabusing. Ayun, tingnan natin may laman ba siya. Wala sa bahay niya mga kabusing. Saan kaya yung gagamba? Sirain lang natin mga kabusing. Hanapin natin si gagamba. Wala pa rin. Yun oh, kapal. Okay, bumalik lang yun. Mga kabusing, yung mga gagamba ngayon, ang ganun lang kalaki oh. Ayan. Lahat-lahat nakita namin, ganun pa kalaki. Yung mga tamang sukat, wala pa. May nakita tayong bahay dito, walang laman, walang gagamba. Dahil siguro sa sobrang init mga kabusing. Kaya hindi sila lumalabas dahil sa sobrang init. Okay, hanap lang tayo pag may makita ba tayo. Kung wala, uwi tayo. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita daw siya. Tingnan natin.
Pagpukad niya.
Pagtiklop po na.
Tiklop man noon, naipit.
<laughs> Talang videohan.
Ayun. Yun ang gagamba oh, mga kabusing, pero alanganin pa rin. Alanganin pa rin yung sukat niya, mga kabusing. Ayan. Yan. Hindi tamang sukat, mga kabusing. Yun oh. Yung ganitong gagambang <clears throat> yung ganitong kalaki gagamba, mga kabusing, hindi natin kunin. Sayang. Yan oh. Patiin pa siya, mga kabusing. Yun. Yun. Yun ang gagamba oh. Hindi pa kalakihan, mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Parehas yung nakita natin kanina. Ganun pa rin kalaki. Hindi pa tamang sukat. Yung tamang sukat lang kukunin natin, mga kabusing. Yan. Diyan ka lang, boy. Hindi ka namin kunin. Okay. Hanap pa tayo pag may makita pa tayo. Mga kabusing, ang ganda ng view dito oh. Ayan. Pauwi na kami, mga kabusing. Wala pa rin tayong huli. May mga gagamba doon, mga hindi masyado malaki. Kung TM sana, mga kabusing, kukunin natin. Kaso hindi TM. Marami doon, mga maliliit. Wala tayong pang-upload, mga kabusing. Ilang araw na. Okay. Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin, mga kabusing, huwag kalimutan ha, para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay. Maraming salamat sa panonood.